Grabe na yan. Sigurado talaga dito ang mga funny KimPau fans. Kinikilig sa kanila. KimPau WWSK episode 32. Ito na naman sila, nagmumukbang na naman ang kissing. Humihirit pa itong si Pau na isa pa. Samantala, sinabi ng director na cut. Cut! And sabi ni Pau, isa pa. Grabe. Gigil na gigil si Pau kay Kim ah. Yung tipong mabubusog ka sa kanila sa kakatingin, ayon sa comment dito, nakakaloka. Yung tili ko dito, nabibigla ako sa inyo. Hoy, grabe kayo. Ang lupit ng kissing nila. Kung sa Linlang ay sobrang init, mas lalong pinainit dito sa WWSK 32, episode 32 and 31. Naku po. Sabi ng comment dito, hindi ako makamove on sa kissing scene nila. Diyos mio, bakit puro na lang mukbang kayo? At direk ha, may pabonus pa. Wala naman ito sa usapan. Guess more to come. Ready na ang mga puso namin. Gabi-gabi na lang may mga ganito. Hindi na namamanhid ang labi nyo. <laughs> Sumusobra na kayo, KimPau. Super kilig na talaga. Hindi na maitago ang kilig sa tuwing may kissing scene kayo. Ika nga, sabi ni Pau, busog na ba kayo? Kasi nagsunod nga ang kanilang episode na puro mga kissing scene. Feeling ko maraming take ito. Kasi yung sweater ni Secretary Kim, kaiba-iba eh.